Yun, biyahe tayo ngayon, no? Pasok tayo sa work using our PCX 9. Kung ako tatanungin ninyo kung mag-upgrade ba kayo, okay? Preference natin yan. Kung gusto nyo munang sirain lahat ng panggilid nyo bago kayo mag-upgrade, nasa sa inyo naman yan. Alam nyo ba kung bakit tayo nag-upgrade? Kasi syempre para tayong nakukulangan. Hindi naman porket nag-upgrade ka ng panggilid, eh gusto mong bumilis ka na. Okay, nag-upgrade ako ng panggilid kasi syempre medyo mataba tayo eh. Chabi-chabi tayo, 115 kilos tayo. Para yung arangkada natin, hindi tayo mahirapan. Alam mo yung feeling na para kang kinukulangan kapag overtake. Yun nga lang ang cons lang nito. Napakaingay ng panggilid, yung tipong stock na nga lang dati pa, maingay na. Yan. Tapos ngayon, mas maingay pa lalo dahil sa panggilid natin. Pero kung palakasan ng arangkada, eh botong-boto ako sa pagpapalit nyo ng CVT. Hindi ako makakapag top speed sa inyo kasi normal cruising lang ako kung paano ba ginagamit to kapag kayo eh nagko-cruising lang or yung tamang andar lang, no, sa kalsada. Actually, hindi nyo naman kailangan kumarera eh. Pero nasa inyo na yan kung gusto nyo talagang bumalis. Palitan nyo lahat. Ayan. Sa CVT naman natin, okay na okay yung quality ng Sun Racing as of this moment. Okay. Yun nga lang sa ano natin, sa gastos natin, syempre mapapagastos ka talaga kasi gusto mo mag-upgrade eh. Kasi medyo mahal din ang inabot na ng pulley set na ako, tapos mga bola, yun yung mga pinalitan ko eh. Tapos mga springs din, pinalitan ko na lahat. Makita niyo yan sa vlog ko. Nakita niyo yung biglang arangkada, biglang bilis ng akyat, yung parang may force na hihila sa'yo. Kasi nga syempre upgraded ka na ko, no? Kaya ganun. Tsaka ano tip ko na rin sa inyo, pag nag-upgrade na kayo ng arangkada, syempre ang kailangan nyo, di na kayo dapat naka racing walang gear or mag-ride na walang gear. Dapat meron na kayong gear. Kahit yung mga padded armor, tapos meron na kayong gloves. Kasi kailangan nyo yan eh, pag sumemplang kayo. Yan, papakita ko sa video na to kung paano ko tinatravel yung Taguig. Pero Yan, yan, yan. Uncut, unedited. Ito yung buhay ng isang rider, no? O kayang mainit eh. Ang problema mo sa rider, pag umulan. Pero mag-upgrade kayo ah. Upgrade at your own risk. Tsaka hanap kayo ng maayos na mekaniko. Basta kung ano yun nandun sa iba kong video, makikita nyo yung mga nilagay namin. Washer, naglagay kami nun eh. Ito paahon. Sabi kasi nila wala daw paahon. Goods naman. Nakakatakot lang. Kasi pababa na eh. Ah. Tsaka wag lagi pampalakas sa motor kailangan nyo. Upgrading kayo ng suspension. Upgrading kayo ng ano, magandang suspension. Naku, huwag ka sanang uulan. Saka na nga lang magmotor eh. Uulan pa.
Huwag ka sanang uulan, nararamdaman ko na ang lamig. Ito, takbuhan dito, 60 plus. Eh. Tapos pagdating nyo ng clean fuel, ba, minor-minor ka na. Huwag ka na mag-banking-banking. Baka tumugos ka sa kabilang buhay. Tamang lean lang. Oo, hindi naman ako lumalagpas sa kabila. Grabe hiyaw ng ano. Pag nakapanggilid ka.
You know, uwian na. May saglit lang tayong ginawa. PCX. Goods naman, goods naman. Pag 85 talaga, pag itong set namin, 85 kilometers per hour, good siya, may peak pa. Yung alam mo yun, may laban siya, ganun. Batang may laban. Ayun, oh. May palag pa siya. May palag pa siya. Bagkus, pagdating mo ng 85 plus, wala na siyang palag. Pagod na. Yan lang naman ang aking observation. Time check, time check, 3:15, pero bathroom break muna tayo. Sabi ko sa inyo, sa fuel consumption, di ko siya tinitignan eh. Kasi gusto ko nag-e-enjoy ako dito sa PCX.
Mag-enjoy ako sa kanya pag, ano mo yun, mas gusto ko kasi yung arangkada. So, sulit na sulit tong upgrade na ginawa natin, you know. Ayan. Wasari, oh. Yun nga lang yung hinaw ng makina, hinaw ng galit ng CVT. Eh, walang katumbas na galit. Alam mo yun? Parang pinagsakluban siya ng tadhana. Na parang ayaw niya na parang gusto niya sumabog or anything. Oil ko pala, boss. Motul.